Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi mapigilan ng mga netizens na pag-usapan muli ang naging isyu sa pagitan ni Alex Gonzaga at Dina Bonnevie. Ito'y matapos banggitin ni Alex sa kanyang podcast ang isa sa mga pinakamasamang naging karanasan niya bilang isang artista. Ayon kay Alex ay pinapalabas lagi sa mga panayam ng tinawag niyang artistang matanda na siya ang masama sa nasabing insidente.
So there was a time when I was in my twenties, early twenty twenty, magta twenty-one ako. I was so traumatized. Pinagsisigawan ako ng isang artista na matanda. Pinagsisigawan niya talaga ako from head to foot, everything. Kasi akala niya galing ako sa bahay, late lang ako. Hindi niya alam na galing ako sa work kasi siguro hindi sinabi sa kanya.
Matatandaan na noong twenty eleven ay naiulat na nagkaroon ng matinding alitan si Alex at Dina sa gitna ng kanilang pagsasama sa isang soap opera. Binanggit din ito ni Dina sa isang panayam sa kanya noong twenty eighteen. Ayon kasi sa veteranang aktres ay lagi silang pinaghihintay ng nasabing celebrity.
Talagang sinabihan ko siya, who do you think you are? Oh. Famous? Who are you? What name have you made? Have you carved your name in stone in show business? Your call is at nine and you come down from your van at twelve na nakapajama. Really? Sabi sa kanya, hindi pa pinapanganak ang magbabastos sa akin. If you want to continue taping this soap like this, do it yourself.
Anong masasabi mo sa balitang ito?